Meron pong post etong isang pulangaw at eto naman ay kinontra ng isang pulangaw din. At yun nga, merong uh, nakikita tayo na nagbabadya na naman na pwedeng sagutan uh, ng mga pulangaw or ng isang pulangaw sa kapwa pulangaw tungkol naman po ito sa nangyari kamakailan sa Ayungin. Ito yon. Ang mga Pilipino na pabor at nagtatanggol sa China sa huling insidente sa West Philippine Sea kung saan binomba ng tubig ng Chinese Coast Guard ang dalawang Philippine Coast Guard vessels at dalawang bangka na nagdadala ng supplies sa mga sundalong Pilipino sa B R P Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal ay maituturing na unpatriotic at traidor sa ating bansa. Sino ba yung mga pabor? Sino ba yung mga sumusuporta? At mukhang uh, ang tinutukoy niya dito ay yung mga <laughs> yung mga uh, politiko na nakikitaan ng pagwawalang bahala sa ginawa ng China na, na iyon. Kasi minsan, yung pagiging quiet ng mga yan, ang ibig sabihin, they are okay with it. So yun ata ang kanyang tinutukoy. At yun nga, mukhang, mukhang natumbok niya rin ang stand ngayon na itong si Marcos Junior nga. Alright, they are pro-China rather than pro-Pilipinas. So, ito yon, isang pulangaw. At ito po ay shinare din ng isang pulangaw na kuno nga ay mukhang kontra na uh, kay P B B M or kay Marcos Junior etong pulangaw na ito. Susugurin ko na ba ngayon, ka na ba ngayon ang grupo mo at sasabihan kang dahil sa hindi ka nabigyan ng nabigyan at tinanggihan sa gusto mong posisyon kaya ka bumabaliktad. Ayan, sila-sila mismo ngayon ang naglalabasan ng kanilang baho. Yung baho na kaya sila sumuporta, ito pinakamabaho talaga yung nangyari sa kanila eh. Kaya sila todong sumuporta at mukhang isinangla nila yung kanilang kaluluwa para lang suportahan nga ang Uniteam. Dahil itong mga personalidad na ito po ay umaasa sa posisyon at totoo na karamihan, sabihin na natin lahat, lahat na nag-asam at hindi nabiyayaan ay ganito na ang stand ngayon. Makikitaan mo na ay nagiging anti-B B M. So ang ibig sabihin, nagpagamit talaga ang karamihan sa kanila para sa kanilang sariling ambisyon. Alright? Napakarami po ha, maraming social media personality na pulangaw na ngayon ay bumabaliktad na. At ang totoo niyan, totoo ha, sigurado, hindi sila naambunan, nabigo, hindi sila nabigo dahil sa nakikitang, nakikita nila na hindi magandang pamamalakad ng administrasyon ni Marcos sa ating bansa. Hindi doon sa aspetong yun eh.
Alright? Wala silang napala, kaya sila nagkakaganyan. At pinangunahan nga po yan ni Maharlika na ngayon ay numero uno naman na naglalabas ng baho ng mga nasa Malacanang, kasama na rin siyempre yung ilang kaalyado. Ganun po ang nangyayari. Masaklap na katotohanan para sa sinasabi na itong mga to dati na unity. Tapos gusto niyo makisali kami dyan sa unity niyo? Diba? Eh sino na ang, ano nang mangyayari kung lahat ay sumali dyan? Sino na ang mangangalampag sa ating gobyerno? E di wala.